Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Yo! <laughs> Good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no? Ayan. Basang-basa ako, nagpapapawis kasi ako dito, no? Kanina pa po ako dito, ngayon ko lang nag-open ng GoPro. Eh, dugtungan na lang natin mamaya ng paano, hindi na po ako nag-video ng pag-walking-walking ko dito, no? Kanina pa po ako dito eh. Nag-relax-relax konti at saka nagpapapawis, nagpainit para ma-refresh na naman, no? Sa susunod na lang ulit tayo babalik sa dagat, no? Shout out kay Junald. <clears throat> Junald Dinaga, ayan. Sa susunod na lang pre, no. Gusto niya kasing sumama ako sa paglaot, no. Gusto ko rin, no. Gusto ko rin 'yan. Para ma-video ko daw yung pagbatak nila ng alimasag, no, at saka pagi. Gusto ko din 'yan, no. Na plano ko nga sana kahapon, no. Sabado sasama, kaso hindi ako natuloy. Next week na lang, okay? Sasama ako sa iyo pre, no. Gusto ko din yan na makabalik sa laot, no. Eh dati kasi naglalaot din ako pero matagal na yon eh, 2014, no. Alam ko maninibago pa ako sa laot pero okay lang yan, no. Okay lang yan. Gusto kong makuan ulit, maranasan ulit yung paglalaot, okay? So mga buseng, magpapahinga lang ako konti, no. Tapos pagmumotovlog tayo mula dito hanggang dyan lang sa labasan, no? Hanggang kalsada, tapos kita-kits tayo doon sa palengke namin, no? Bibili tayo ng gata kasi kahapon nakabili ako doon kay nanay ng langka, 40 pesos ang isang buo na, pero maliit lang. Pero masarap yung gataan natin, may bagoong, no? Magluluto ako niyan mamaya. Eh, subukan ko lang kung may video ko pa, no? <laughs> Iwan ko lang, ipakita ko na lang, no, gawan ko na lang kahit na short video lang. Tapos ito, gumawa na lang ako nito. Kasi may mga nagpapa-shoutout, wala na po akong malagyan ng ano, wala na po akong malagyan ng pang shoutout, wala na akong video i-edit, kaya gumawa na lang ako nito. Sabi ko, Pag-uwi na lang, no? Magpapapawis na lang muna ako dito, tapos pag-uwi, yon pag-ikuan natin. Yung shout out, no? Ilagay ko na lang mamaya pag nasa motovlog na tayo, okay? So good morning sa inyong lahat mga busing, no? Magandang magandang umaga, mayong aga sa inyong tanan. Yan, Ilonggo words. Magandang umaga sa inyo mga lahat mga busing, no? Yan. So kita-kits mamaya sa motovlog. Good morning. Yan. Alis na po tayo mga busing. <laughs> Ganda dito, no? Nakaka-relax dito eh. Mas malawak to dito kumpara yung palayan, no? Malawak din doon sa kabila, pero dito may kalsada na maganda lang kasi. O, di ba? May bypass road na. Doon sa kabila na tinatambayan ko sa irigasyon, maganda din doon. Pero mas maganda dito, makapagpapapawis ka talaga at makapagpainit. Makalakad-lakad ka dito. Tapos malawak din yung matatanaw mo. Diba? Ganda, no? Nakaka-relax dito eh. Yan, no? Pag drain na drain na kayo, lumabas kayo sa bahay nyo at mag-relax sa mga ganitong lugar, no? Para makapag-recharge kayo ng katawan nyo. <laughs> Para ma-relax yung mga isipan at katawan natin. Para madala na naman natin sa bahay natin yung mga good energy, no? Ma-release natin dito yung bad energy na bumabalot sa katawan natin dahil sa buryong sa bahay. Ilabas natin sa mga ganitong lugar, tapos palitan natin ng good energy at dalhin sa bahay, di ba? Mga bagong tanim na palay, oh. Mag-relax kayo sa mga magagandang lugar. Yung mga malawak o tabing dagat, mga ganon, para yung malawak yung maabot ng paningin nyo, pang ma-relax talaga yung isipan nyo, no? Kasi pag apat na sulok ng bahay lang parati makikita nyo, nabuburyong yung utak natin eh. <laughs> Gaya ko, nabuburyong pag hindi makagawa ng vlog. <laughs> May stock ko dyan yung pagpadagat ko pa. Mga namimingwit siguro ito. Ay, Kala ko namimingwit. Oh, may tikling oh. Yun oh. Matawid no, yun. Yan oh. Oh, akyat na. <laughs> Doon na siya. <laughs> Sarap ah. Pawis na pawis ako eh. Mga biraho. Yan yung mga kinukuha namin dati. Nung may competition pa ng mga Christmas tree, bawat street sa amin, no. Yung sa amin, Ledesma Street. Kaya yung disenyo namin, mga biraho ng pan, mga bulaklak ng kugon. Yan, may kunting daan at may palayan. <laughs> Mga mais naman dito yung tanim nila, pero kunti lang yung nabuhay. Hindi pa sabay-sabay. Dito tayo dadaan. Lot for sale, 150 square meter. Ganda sana yun, no? 150 square meter. Tapos maganda yung lugar dito eh. Malapit sa bayan. Malapit lang sa bayan ng Pototan. Tapos mataas na lugar, hindi bahain. Tapos yung nakaka-relax na lugar pa. Malayo sa polusyon at sa ingay ng mga sasakyan sa bayan. Kaya ako naglilinis na. Operation Linis. Dito maganda din ng Melrose. Oh. Inland Resort po yan dyan. Pasukin natin. Gusto nyo? <laughs> Hindi na picture ko na ito eh. Yan oh. Na pan ko na din ito, na vlog ko na din ito. Pero matagal na. Tignan lang natin na kung maraming tao. Linggo kasi ngayon eh. Oh, diba? Wala pa. <laughs> Ganda yan dito. May mga paninda na. Diba? Ganda no? <laughs> Good morning. Cover lang ko ah. <laughs> Yan. Tara na. Hanggang doon pa yan sa likod. May doon kami dati nakapwisto, nagpwisto sa may na yan oh, sa mga cottages na yan. Kami naliligo na pala. Wala pa. Yan, 'di ba? Ganda no? Ganda yan dito. Kaya ba malamig. Tapos hindi masyadong mainit diyan, may mga kahoy diyan sa kan. May kan na din ako niyan eh. May video na din ako niyan na pumasok ko diyan, nagpaalam ako sa may-ari. Pinayagan ako mag-cover sa loob.
Ganda po yan dyan. Araw ng linggo, may konti yan. Puno na yan ng tao dyan. May dito, may bar kapihan. Pwede na magkape dyan. <laughs> Gusto mo mag-relax, so, di ba? Ganda mga bulaklak. <laughs> Wild flower. Oh. Napaka-relaxing dito, no? Kalsada na po yan dyan. <clears throat> So ayan pa mga bossing, no, kita-kits na lang tayo doon malapit sa palengke. Bibili tayo ng pan. Bibili tayo ng ano ba yan? Ng gata at saka bagoong para sa linabog na langka. Okay? Kita-kits sa palengke mga bossing, ha. Yan. Dito na tayo sa bayan pero malapit na tayo sa old market namin. Dito tayo dadaan, ah. O, di ba? Old market na po yan dyan. <laughs> Tapos paglabas, paano po yan dyan? Liliko tayo dito papuntang tulay. Ang dami ng bintahan dito sa amin. Yung basura ng Pototan, no? Isang truck na naman yung nahakot nila. Yan, dito tayo liliko. Old market. Diba? Ganda ng market namin, no? Yan, dito papasok din. Mga panong po yan, mga grocery, mga pang tinda sa mga gilid na pan na tindahan yung mabibili. Yan, no? Ah, diba? Food court. Ah, may food court din pala doon sa loob eh. Pero mas maganda yung pan eh, yung market ng Barotac. Grabe. Parang mall eh. Yun nga lang, yung laki lang talaga ng palengke namin, sobrang laki talaga. Tapos tatlo pa. <laughs> Mamaya makita nyo yan. Yung bakit tatlo. Nasabi kong tatlo. <clears throat> Yan yung isa namin, old market, no? Napakalaki na po yan. Pwede na po dyan makuhaan yung palengke ng Barotac. Tapos dito sa new market, separate yung tindahan ng mga isda at karne sa tindahan ng mga gulay. <clears throat> Kaya't nasasabi kong kuan po, no, na tatlo. <laughs> Ito yung market namin. Old market, yung tindahan ng mga isda at baboy at karne at saka yung gulayan. Yan mamaya makita nyo. Dahil papalapit na yung December, may mga peryahan na dito. <laughs> Di ba? Sabi ko sa inyo, madali lang eh. Dali lang yung December eh. Parang kailan lang nagtiklop yung December eh. Ngayon, kano naman oh. Wala nang isang buwan. Kalahati na lang, paano. Yan. Ito dito, mga kuan po yan ng karne, no? At saka isda. Diyan, no. Sandali ah. Doon na lang tayo mamaya magkuan ah. Bibili muna ako ng pan, ng gata. Yan, dito mga gulayan sa kabila, no. Isang malaki yan, ha? Napakalaki po niyan. Yan, hanggang doon po yan sa likod. Tapos dito sa kabila, dito po yun yung babuyan. Yan. Isda at saka babuyan. Yan. Malaki din po yan. Tapos ito yung mga gulayan. Yun, no. Tingin tayo dito kung may gata na dito sa <laughs> sa bago nilang tindahan. Yan, hindi pa nakalipat yung iba, puro palang gulayan. <clears throat> Dito sa kuan po ito, yung timbangan ng mga baboy at saka ito po yung slaughterhouse. Yan. Dito naman yung sa likod na banda ng palengke. Ayan, oh. Wala. Doon tayo, doon tayo. O, diba? Marami, napakalaki pa ng bakante dito eh. Wala pa. Yan, o, diba? Bakante pa po yan. Wala pang gata dyan. Dito tayo. <clears throat> Bibili tayo ng gata, tapos babalik tayo dyan, papasok. Doon tayo bibili ng bagoong.
Hindi ko may binta rin, pero yung nakuha na, na piga na yung sa atin, yung bilhin natin yung pan.
Hello?
Nagsaylo kag di kaya pa ako sa sulod yung nagligad ng itak ninyo, pero tinyo to gyar tinyo.
Ay, di na kami nagsaylo. Kasi man gihapon ni mo vlog.
<laughs> Uy. Ah, 40 lang. <laughs> Oo, 40,000.
40,000?
Yan. Dito na pala yung suki ko. <laughs> Kaya ako nang itak ang nagligad, oh.
Prince and Charles Bukbukan.
Ayan, oh.
Hello, I'm back.
<laughs> Good morning.
I received 100 pesos.
<laughs> Dito pala sila. Kala ko, ginsagap ta kamo to kay kang nagligad pagsulod ko day waay.
Why nagsaylo kami di? Siguro mga 3 months siguro or 4, magpo 4 months.
Oo, abi. Ah, kay kang nagligad nagadto ko daw ay tandat gata ah.
Your change 60,000?
<laughs> Balikon ko lang.
Ay,
Ay sige, hulaton ko lang.
wala ton mo lang.
Oo.
Ay, may diya do. Ay,
Kay malagaw ko to sulod. Ano may mga tagbira diyang kulabo nyo.
for only 35,000 pesos.
Ayan, <laughs> 35,000 pesos.
You can avail.
<laughs>
<laughs>
35 pesos bawat isa.
Fresh buko.
<laughs> Yan o, kinikilo na oh. O, diba?
Hindi kayo maging kagod ng iba na.
Ah, may nakagodron.
Ah, ay ko kita.
Ayos.
Ah, di ano. Pag kasi kayo hobby mo dyan, sir.
Ta. Tinata ko sarik pangita kaninyo sa sulod na to. Kang nagligad ka, duwaro ko magbakal di. <laughs> Kita ko to pangot.
Hindi ka gaba ka?
Ya ko gagid dan ko nagbakal sa sulod ah.
Ah, okay.
Pag sulod ko ay way to sanda de. Tingin sa ko nagsagap ko tok ninyo sa piyak ko, way makamuto kung ko din to sanda.
Diya to kami nagsaylo kami. Why, diya to nagsaylo kami di? Day, bye-bye.
Di sa no ka mo sa ilotos piyak.
Why pa mas kuryente? Pag may kuryente, doon di makasaylo.
Ah, okay.
Di, ganito mo muna, Prince and Charles Book.
Ayan o, Prince and Charles. Ayan, bukbukan. Ayan.
Yeah.
<laughs> Bye-bye.
Bye. Sir, thank you so much.
<laughs> Oo. <laughs> Dito na pala sila. Ayan, doon tayo bibili ng pan. May mga dito din yan, may mga bagoong din yan. Pero doon tayo bibili. 10 pisong bagoong. <laughs> Doon pala sila eh. Nung nakaraan, hanap ka pa ng hanap sa kanila doon sa looban, wala eh. Diba? Diyan tayo bibili ng bagoong. No, wala. Pero wala pa palang kuryente dito, kaya hindi pa sila makalipat. Yung mga gulay pa lang. Yung mga tuyo. Oh. Yung mga tuyo na binilhan natin noon doon sa kabila, dito na sila. <clears throat> Oh, sarap ah. Bango.
Ginamos. <laughs> Tagpira dya.
Ulo.
Ah, sige, isa lang. Pang subak mo lang sa gata. Thank you.
Thank you.
Di ba? Ayun, oh, mga tuyo. Sarap ah. Ano? Tapos mga gulay na doon, no. Pero may suki tayo ng gulay eh. Doon kay nanay, eh, di ba? Kaya doon tayo parati. Lawak na, no. Hanggang doon din, no. Oh, di ba? Dito lang tayo sa isang porsyon eh. Kaya pala hindi pa sila makapasok dito kasi wala pang kuryente. Oh, di ba? <laughs> Hanap ako ng hanap sa kanila noon nung nakaraan eh. Tinanong ko din naman yung tito nila. <laughs> Yan. Tara na po. Balik na tayo. Uwi na, uwi na. Dadaan ulit tayo sa bayan, sa palengke. Yan, makikita nyo yan yung yan. Makikita nyo yan yung babuyan doon sa kabila. Tara na. No, may marami ng kwan eh, marami ng tagagawa ng mga lumpia wrapper eh. Dati isa lang yan dito eh. Ganyan talaga eh. <laughs> Pero maganda yan, ibig sabihin na patok yung negosyo na yan, di ba? Yan, dito po yan yung bigasan na porsyon, tapos yung babuyan doon, isdaan, yung mga kainan na dito. Yan, oh, di ba? Tatlong parte yung palengke namin. <laughs> Tapos yung plaza namin, apat na parte. <laughs> Dito na po yung wala na kasi silang mapipig sa ano, pistuhan doon sa plaza eh. Pag December eh. Kasi puro decoration na eh. Makikita natin yan doon mamaya sa pa natin, sa madadaanan natin. Apat na block yung plaza namin. Ikutin natin na para malaman nyo na apat na block. Yung isang block halos sing lapad na ng mga plaza ng ibang bayan dito sa amin eh. <laughs> Ayan, ito na yung palengke oh. Kita nyo kung gaano ito kalawak at kalaki. Napakaluwag pa niyan sa loob. Ayan. Diba? Sentro ng negosyo ng mga tao.
Ala, ipasyal ko kayo kung ano na yung update sa plaza natin. Sa plaza namin. Ito yung unang block, no? Yan. Sa gitna mamaya ikutin natin. Iikot ko muna kayo. Ito yung unang block. Yan. Tatlong basketball court yung pasok dyan. <clears throat> Tatlong basketball court yung nilalaruan dyan. Functional po yan. Tapos ito yung covered court namin. May basketball court din yan sa loob. Tapos ito yung isang part. Yan. Yung eco park. Tapos may playground, children's playground doon sa harapan. At saka yung pan namin, no? Yung library. Yan, dito po yan. Sa isang part naman ng pan, ng plaza. Ayan, ito po. Children's playground. At saka yung tennis court. Yan, dalawang tennis court po yan. Lawn tennis, no? Ayan, no? May kuano, oh. May, ay, libot-libot. Ayan, no? May hindi pang disenyo na. Tapos ito naman yung isang part ng plaza. Ayan. Tapos sa gitna may lagoon. May mga disenyo na lahat eh. Pero kulang pa yan. Kulang pa yan. Ayan. O, diba? Hawak. Isang part pa lang ito. Tapos dito sa kabila ganun din. Yung isang part din, isang block din. Ito malawak din itong kuan namin. No, sa mga baguhan po, no. Ito po yung munisipyo namin. Ayan. Tapos dito sa loob yung kuan, yung lagoon. Noy. Lagaw-lagaw ah. Yan, yung nagtitesting na sila, may mga ilaw, no. Lagoon po yan dyan at saka skating ring. Yan. Tapos ito naman yung isang part, oh, 'di ba? Ganda na. Yung Christmas tree namin, baka kuan na. Pinakamataas na Christmas tree. Yan, oh, 'di ba? May mga Christmas lights na eh. <laughs> Hindi na. Kakabitan pa lang ng Christmas lights. Ayan, isang block din po ito, no? Doon sa kabila yon na po yung basketball court. Tatlong basketball court po yan dyan. Sige, tignan natin doon na. Lilipat tayo. Pakita ko sa inyo para makita nyo na tatlo. Kasya yung tatlong basketball court. <clears throat> Tapos uwi na po tayo. <laughs> Tara.
Pakita ko sa inyo na tatlo po yung basketball court doon. Sa isang block lang po yan, sa isang block, sa isang parte ng plaza namin. Yan. Tigil muna tayo dito ng sandali. Yan oh, kita niyo yung court. Tatlo po yan. Tatlong basketball court po yan yung kasya dito. Yan. O, di ba? Isa, dalawa, tatlo. O, di ba? Tatlong basketball court. <laughs> O. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Pag kapistahan dito, sabay-sabay po yan na pan. Sabay-sabay po yan na nilalaruan. Tatlong barangay po yan. Bali, anim na barangay competition. <laughs> Anim na barangay yung maglalaban-laban, no? Dalawa bawat court. Diba? Ganyan po yan kalaki yung court namin. Tapos yung covered court namin o dome, Astrodome, 10,000 na katao yung kasya. 3,000 ata na katao kasya dyan. Yung ma-accommodate. Diba? Ganyan po kalawak yung plaza namin. Kasi sa buong 3rd district, dali ah. <clears throat> Sa buong 3rd district, yung Pototan yung pinakamalaki. Yung bayan namin yung pinakamalaki. Yung mga sibuyas, oh. Puro palayan, puro palay po yung mga negosyo, yung tanim ng mga tao dito sa amin. May mga disenyo na eh. Ayan oh, hanggang doon na sa highway oh. Yung kan disenyo. Yan, tara na, uwi na po tayo mga busing oh. Diba napahaba na naman? Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko oh, hindi ko pahabain eh. Ay hindi, magka-cut na lang ako doon sa kwan, sa pagpalabas kanina doon sa kwan mga busing ah. Sa bypass road. <laughs> Para bayan naman namin yung napukusan ng kamera ko. Hindi pa sila kuya nakalabas eh. Linggo kasi ngayon. <laughs> Kaya yung kanila, kahit naman tulog sila ng buong araw, okay lang.
Pahinga, si Kuya pahinga. Pero yung TV namin nasira eh. <laughs> Sira yung TV namin. Yan. So hanggang dito na lang po mga busing, no. At isubukan ko lang mamaya kung makakover ako ng pan. Ay Allah, may moist to, may moist to. Yan, hanggang dito na lang. Bye bye. Love you all.
One eternity later.
Yan, ito na po. Ilalaga natin. Idudugtong ko na lang po ito sa pan. Ito pa yung kakanggata. Yan. Idudugtong ko na lang po ito sa pan. Puro langka. Yan ang tinatawag na piping baboy, no? Pipi na baboy. <laughs> Di ba? Sarap niyan. Ayan na yung bagoong. Tapos maraming sili. Yan. Paluto na po. May gata na po yan. Napakasarap. <laughs> Sarap. Oh yeah. Bigyan ko si Kuya tapos si Ate Beng. Ayan. So idudugtong ko na lang po ito mga busing ha. Ayan. Napakasarap po niyan. Dami na naman ito makain natin mamaya. Okay. Good morning sa inyong lahat.